Si Victor Neri ay nagsanay din bilang isang bomb disposal technician in the Philippine Coast Guard and briefly worked in the Philippines Bureau of Immigration Fugitive Search Unit. Wow! Ang lupit mo talaga. Siya ay dating Katoliko bago umanib sa kanyang kasalukuyang relihiyon na Iglesia ni Cristo. Bakit kaya lumipat siya ng ibang relihiyon? Ah, baka naman maraming bagay siyang natutunan sa Iglesia ni Cristo o baka iba pang dahilan. Sa bagay, we have freedoms of religion. So, go-go lang, Kuya Vic. Naging aktibo sa showbiz industry mula taong 1993 hanggang sa ngayon. Nakilala sa mga pelikulang palabas tulad ng Secret Love, Pare Ko, Hataw Na, Asero, Utol, Amanos, Patas ang Laban, Iskalawag, Ang Batas ay Batas, Birador at marami pang iba. Bumida rin sa